Magandang araw, mga ka-farmers. Welcome sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bali sa video na to, mga ka-farmers, ay mag-harvest kami araw ng linggo. So hindi masyadong marami yung mapipitas ngayon, mga ka-farmers. Bali ito yung unang pitas. Bali yung estimate ko sana dito mga nasa 300 kilos. Pero kung susumahin mo, baka nasa 200 kilos lang. Kasama na yung Biyernes na hinarvest kasi dapat ngayon na yung araw ng pitasan. So hindi kasi lumaki, mga ka-farmers. So, ayan. Iniwan ko yung mga ganito na mga bunga kasi masyado pa namang bata. Ayan. Hindi siya lumaki dahil sa sobrang init. Grabe talaga yung init, mga ka-farmers. Kahit anong gawin mo, pagka-init yung kalaban, hindi lalaki yung talong. So dapat yung mga ganito, napipitas na to ngayon. Kaso hindi nagsilakihan. So, ayan. Grabe talaga yung init, oh. Alas 6 pa lang pero kita mo yung panahon, sobrang init. Straight yung init dito sa amin. Halos 2 linggo na walang ulan. Kaya yung talong hindi lumaki. Maganda pa naman yung dahon din niya. Wala rin namang mga white flies. Ayan. Kahit sobrang init, wala kayong makikita white flies. Ito yung ganito, hindi ko alam kung anong kumakain nito. Hindi naman army worms. Yung parang ano, bang matigas yung katawan, yung kumakain nito. Ewan ko kung anong insekto na yan. Dami naman siya mga bulaklak. Ayan, kikita nyo doon. Maraming mga bunga kaso hindi talaga naglakihan. Yan o. Sobrang kuan pa. Yan o, dami mga bulaklak. May mga bubuyog na rin ako nakikita dito. So dito banda, mga ka-farmers, hindi ako nakapag-pruning na dito dahil sa sobrang busy. Mga pitong tudling lang naman hindi ito na kuan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So nasa pitong tudling lang yung hindi ko na pruningan. Yan. May mga bubuyog na rin ha, sa mga putyukan. So dito naman yung tapos na ako dito nag-harvest. Kasi yung bali doon lang banda yung hindi pa tapos. Papakita ko lang doon sa inyo, no, yung hindi ko pa naharvestan. Dito ay naharvestan ko na. Maagang maaga ako ngayon nag-harvest. Hindi talaga naglakihan yung mabunga ya. Ayan. Dito sobrang init. So ayan naman yung napitas ko. Ayan.
So maganda naman na rin naman yung mga bunga niya. Maganda pa rin naman. Kaso hindi lang talaga lumaki ng husto dahil sa sobrang init. So dito pa yung hindi ko pa napitasan. Ayan, dito banda. Ayan, makikita niyo yung bunga niya. Marami na sana siyang bunga kung nag-ulan lang. Baka malalaki na sana to. Kaso wala talaga eh. Walang ulan. So dito na yung pipitasan ko. Grabe ang bilis ng damo tumubo. Ayan, maraming mga bulaklak. Ayan, may mga bubuyog na rin yan. Yan yung mga kaibigan natin sa ating gulayan. Yan yung nagpapatuloy sa mga bunga. Oh, magaganito sana kalalaki mga bunga niya kung maganda sana yung panahon. Dito banda medyo malamig kasi kaya tingnan niyo yung lupa medyo basa pa. Hindi siya agad natuyo. Kaya pansin niyo hindi ko muna pinadamuhan dahil sobrang init para hindi agad matuyo yung lupa. Kasi pagka napadamuhan mo, bilis matuyo yung mga lupa. So ayan, ito yung mga pipitasin. Dami ng mga ganito siya mga ka-farmers. Ayan. Laki sana ng mga bunga dito. Ayan. So yun lang mga ka-farmers, no. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, palambing naman, pa-subscribe, pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. So sa mga hindi pa nakakaalam, lalo yung mga baguhan, yung bakit walang white flies yung talungan ko, ayan. Kahit isa, walang aphids saka mites. Yung gamit ko pala nito mga ka-farmers ay bioagronica lahat, no? Abono at saka chemical, bioagronica. Kaya marami na rin mga bulaklak yan. Namuti yung mga bulaklak niya. So yun lang, follow na rin aking Facebook account, Kabilio Rapi. So thank you for watching. God bless sa atin.